Yes, hello. Ma ah, he- hello everyone. Nandito tayo ngayon sa isang kainan dito sa may amin sa Santo Tomas. Hindi ito mamahalin, mura lang ang magpagkain dito, pero at least masarap naman. Pinayan, tag sampung piso lang yung lumpia na yan. At saka yung beef order nila is seventy pesos. At yung pork order naman ay sixty pesos only. At saka yung gulay, thirty pesos to pansit to forty pesos only. Ayan, pero dito ako madalas kumakain dahil gusto ko yung timplada nila. At saka yung ambience dito guys, o tingnan nyo. Malinis at saka napaka-nice talaga ang kanilang ano, decoration sa Christmas. At yan, may, may, may extension pa sila. Yan, no? May extension, napakaganda talaga. Yan. O, di ba? Parang mamahalin. Parang mamahalin talaga yung pormahan nila. Pero hindi naman mamahalin yan, mura lang. Murang, mura lang yan sa ngayong panahon na ito. Ayan, dito kami kumain kasama yang aking ay, ayan. Diba? Nice guys. Amazing talaga. Amazing kanilang ano. Ah, display. Yan, kain po tayo. Kumakain na kami yan dahil gutom na gutom na talaga ako dyan dahil wala akong almusal na lumalakad kanina. Kaya gutom na gutom ako. Kaya kumain talaga kami niyan. Tatlong rice, tag isa't kalahati kami ng kasama ko. Ayan. At saka humingi kami ng dalawang sabaw. Dalawang order lang ang food namin at saka lumpia. Yun lang. Hindi naman ako masyadong malakas kumain. Ayan, mag-soft drinks tayo dahil talagang ma- ang init-init talaga kanina. Kaya kailangan talaga mag-soft drinks. Saka wala pa ako niyang almusal. Yan, saka water. Yan lang naman. Yan lang, ma simpleng tao lang talaga ako. Talagang ano lang, kung ano lang nandyan, yun lang din. Basta importante masarap. Di baling mura. Paano naman yung mahal? Mahal ang sakit sa bulsa. At saka wala tayong pambili ng masyadong mahal na pagkain. Basta lang, pagkain lang yun. At least, masarap naman. Mura pero masarap. Nabubusog tayo, di ba? Yun lang naman sa akin. Para sa akin lang. I don't know sa inyo. Basta ako nasarapan na ako sa pagkain dito. Dito lang to sa may bayan ng Santo Tomas. Talagang masarap. Minsan man. Pero hindi to fully air conditioned na. Walang silang aircon. Uh, electric fan at saka open air. Open air itong pag-restaurant na ito. Karinderya o restaurant. Basta yun na yun. Basta importante may pagkain at may nagbibenta. Paano pag may pera tayo, walang nagbibintang pagkain, di ganun din. Di at least ay, ayan, nagbibideo ako habang kumakain kami at nang makikita niyo. At mang mayroon din akong may upload dito. O, di ba? Sus, buong maghapon ako nag-ikot. Nag-ikot ako dito sa amin talaga dahil alam niyo na, mayroon tayong mga paninda kahit papano. At least, magkakapera naman tayo nga sa ating magbalat tayo ng buto. Kailangan magbalat ng buto for Sa ating ano, for life. Dahil alam niyo na, ang mahal-mahal ang bilihin ngayon, pati bigas, ang mahal na po talaga. So, kailangan tayong magbalat ng buto. Tuloy pa rin ang buhay sa kabila ng dinadanas namin ngayon dito sa may amin, sa Mindanao. Kailangan mag-pray lang tayo kay God, magpasalamat tayo. Andito pa tayo every time, every minute. Prayer always to God. And thank you, thankful tayo. Thankful tayong lahat kahit ganito lang ang ating ay, pamumuhay. At least thank you tayo. Masayang malungkot. Charot, charot, joke, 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 joke lang yan. To kain tayo. Ayan, tarang haggard ako. Hashtag haggard ako talaga dyan. Inikot yung, inikot ko yung whole banana plantation para mag, mag alam nyo na. Kailangan magbalat ng